Mas may experience ako sa babae Wow! kasi sa kanya parang gano'n. Kasi nagkaroon din ako ng ex-girlfriend so, syempre, si sinasabi ko ko ano yung ginagawa ng babae sa babae, ganito na oh, ganyan. Oh, oh. Nagkaroon Para ng Mas maging comfortable oh. siya. Oh. Mas alam niya yung kilos na gagawin niya. Oh. So, nung kinukwento mo yung kay Atasca, anong reaction niya? Nga, noon na na-shock na siya pero... Alam niya, kinukwento mo rin na nagkaroon ka ng jawang babae hmm, before. Nakuwento ko naman. Para comfortable din siya sa... Mamaisipin niya ano ako eh, lesbian ako na. Ano yun, mga manyak ako, gano'n. Oh, pero, nung no, hindi ba siya nagkaroon ng apprehension na, naku, teka muna, baka naman, di ba, mag-take advantage ka talaga. Kumo, parehas, ta parehas tayong babae, di ba? Hmm. Hindi naman ako gano'n. Hoy, hindi. hindi. yung iniisip lang na pwede isipin mo. <laughs> hindi, hindi ko nga ginagalaw yung ano ni. Yung, <laughs> yung, yung ano niy, yung nips niya. <laughs> Ay, di mo ginawa. Bakit? <laughs> Kasi, ano, meron part pa din sa akin na takot pa din ako sa babae. Dahil straight talaga ako. Kahit na nagkaroon ng ex-girlfriend. Parang hindi ako sanay na, kunwari, yung mga friends ko dati, mag, mag, ano sa, mag-lips to lips kami, yung parang magbababay. So ako, hindi, parang naano na ah, ano ah, ako ah, doon, ang ah, awkward.